Ako po, San Miguel, Ramon Ang, nagbo-volunteer ako ngayon. Ako nang tutulong sa buong Metro Manila ng baha at no cost to the people, at no cost to the government.
Tatlo po ang components noong World Bank funded project.
Oh, kahit yung eskwela, gusto mo, bibili na ako ng lupa, kapalit doon. Tatayuan ko ng kapalit na eskwela.
Yung component one po niyan ay nasa D P W H.
At yung housing, bibili na rin ako lupa para, para tayuan ng pabahay yung mga tao doon.
Um, thirty-two pumping stations ang i-rehabilitate niya ng D P W H at um, apat po yung gagawin na bago na pumping stations.
Para lang alisin natin yung mga pabahay at eskwela sa ibabaw ng ilog. Kaya, pag may problema, huwag tayo magtuturuan, di ba? Hanapin natin yung problema. I take it upon myself. I will cooperate with all of you at no cost to you guys.
Um, yung component two po ay nasa M M D A, which is clearing of solid waste sa mga waterways.
Kami nang gagawa. Wow! Kita mo. Ang daming solution, ang daming pera pinag-uusapan. Kami nang gagawa. San Miguel na magki-clearing.
Ang third component po niyan ay yung pong relocation ng mga informal settlers sa waterways.
Pero without your you guys out, authorizing us, hindi namin magagawa yun. Paano namin bubunutin yung mga yun?
So, yung pong um, activities or initiative ng San Miguel, wala pong magiging conflict um, doon po sa World Bank uh, funded project.
But with M M D A and Mayor, ay, yung lahat ng obstruction na yun, bunutin natin para mawala na yung baha. Ang daming solution, ang daming pera pinag-uusapan. Kami nang gagawa. San Miguel na magki-clearing.
Um, kaya po, uh, kami nagko-coordinate para po siguro na wala rin pong magiging conflict yung gagawin pong inisyatibo ng uh, San Miguel ni Mister Ramon Ang doon po sa mga projects
Pero without your you guys out, authorizing us, hindi namin magagawa yun. Paano namin bubunutin yung mga yun? But with M M D A and Mayor, ay, yung lahat ng obstruction na yun, bunutin natin para mawala na yung baha.
Tapos ang problema.
po na ginagawa ng World Bank.
Kailangan pa ba ng batas yun? Hindi na.
Yung pong sinasabi ni Sir po,
Gawin mo lang. Pabayaan mo na sila magdemanda kung gusto nila.
Mm.
Ba tama?
hindi po siya part ng World Bank funded
Kailangan may will.
Political will.
project.
Political will talaga.
Yung mga nagtayo ng bahay sa gitna, tanggalin na yun.
Tawag dyan, Andy.
Bigyan natin ng pabahay para naman di nila sabihin eh, basta lang sila pinalis, di ba?
Mm.
Oo.
Tama.
Oh, so, di ba, ang, li- ang liit ng problema. Eh, ang dami nyo pang genius na nakita ko sa television eh.
At least ako hindi ako hindi ko.
Ang basura sa Metro Manila, may suggestion ako sa inyo, mga mayor. Magtatayo ako ng waste to energy para sa inyo. Oh.
Yan.
At no, at no profit to us, non-profit. Pero of course, kailangan pumayag kayo. Para lahat ng basura nyo, doon nyo na dalhin.
Saka yung waste, yung waste.
Ang main drainage ng buong Quezon City, Valenzuela, Navotas, Malabon, Obando, Tullahan River. Isa lang yon. At meron ko mapa. Eh, dinron. Wow! May bomba na nahanap. Ano? Tinakpan pala yung Tullahan River ng ilog. Nilagyan, ito yung ilog. Nilagyan mo na ng sheet pile. Di masikip na. Tapos tinayuan. Ginawang parang karsada. Ginawang housing. Tapos tinayuan ng eskwela doon sa paliko. O paano dadaan yung tubig?
Nung tinawag sa akin nung, nung nagdo-drone, hindi ka ako totoo yan, bawal yan. Boss, totoo yan. Oy, kunan nyo ng ebidensya, video nyo. Hini, niliparan ng helicopter kahapon. May kompletong video yan. More than one kilometer na tinakpan. Pare ha, hindi ten meters ha. More than one kilometer na tinakpan at niliitan yung, yung Tullahan River. Nakalimutan nila yung Tullahan River, ito yung drainage ng La Mesa Dam. Pag may bagyo, nagre-release ng tubig, isa lang ho labasan niya papuntang Manila Bay, Tullahan River. O di nahanap yung problema. Ngayon, kailangan natin ebidensya at proof. Meron tayo ngayon, mamaya, papakita sa inyo at bibigyan ko kayo ng mapa. Iba yung kwento kutsero, iba yung
Kaya talaga sumasang-ayon kami doon sa observation ng Presidente uh, noong SONA. Kasi kami mismo sa lokal, nakikita namin paulit-ulit and very specific, sunog ako. Sunog ako. The Filipino people, uh, kasi galing naman sa national government yung pondo, no? Sa G A A yun, tama po si Chairman Ato. Spent seven hundred seventy-four million since two thousand eighteen and as we speak today. And seven hundred seventy-four million on a creek. Uh, creek halos, creek-like size river. Hindi siya yung river the way we know it, uh, yung uh, malalaki. But it's not running. And for what I heard, they're about to infuse again ninety plus million. So our question, as Manilans, when this will stop? That's why I, in one of my interviews with you, sabi ko, siguro it's high time that the local government must at least may, no, manage and operate those uh, pumping stations. Kasi kung hindi, eh, the way I look at it, ginagahasa na nila yung ano, yung style ng pumping station from one pumping station to another. When you look at the difference between the line from point A to point B, less than two kilometers, less than one kilometer, uh, nagre-redundant. Tapos, uh, may binubooster, may booster, pero wala naman yung pang-boost. May, walang tubo, walang tubo. Oh, I mean, we're, we're burning money on unnecessary things. So, kami nga, may, Eh, yung isang agency ng government must always coordinate with the local government. Kasi kung hindi, ako ngayon ko lang nakita, pero bilib ako sa gumawa nun. Sir, bilib ako sa gumawa nun. Ilog ginawang kalsada. O, that should be given uh, uh, an award. Kasi ang problema natin, ilog luminipis, ilog nababara, ilog nilalagyan ng facility like pumping station na hindi naman bahay. And yet, ilog ginawang kalsada. That is something. Do may concern ba kami as Manila? Eh, hindi naman sa Maynila yun. Let me uh, call your attention. All those water coming from the east, lahat ng diniscuss dito na tubig, kami po ang sasalo sa Maynila. Sa amin po uuwi lahat yan. Kaya the more problems in the west, the east, Manila will suffer continuously. Kaya it concerns us also. And we're very happy today, Mister Ramon Ang and the S M C will do something about this and spend private money. And I, I cannot speak on behalf of my fellow mayors, I, on behalf of the City of Manila, pag ayaw po nila, of course, sa amin nila bibigay lahat. Okay ako. Welcome po kayo sa Manila. Thank you very much. He did it. I saw it during my time in first time for mayor in Pasig River Pandacan area. I was there. I saw what they did. And I know they can do it also. It will help the national government. It will help M M D A, and particularly kami mga taga Manila, matulungan. So that's why we welcome the uh, project of S M C. Thank you. Thank you very much.